Ito na mga katrops oh. Sandali lang mga katrops, titingnan natin mga katrops kung kaya ba natin yung sasakyan natin. Nasa likod pala kayo. Hindi, iba pa yan. Dito tayo sa gitna mga katrops. Ah, medyo mababaw dito mga katrops sa gitna. Grabe na to. Sana makatawid tayo nito mga katrops. Grabe yung baha mga katrops oh. Yung mga tao ah, nasa gitna dumadaan. Hello? Dali lang mga katrops, ito mga... Baha na pala dito. Baha magkabilaan dito sa may katapat ng Caltex at sa Kapitron. Simula doon sa may Jollibee.
Pero dili ka sila kung pikas sa side.
Parehas ang mabaw ani na sa gitna ang mga tao nas nas tunga nangagi.
Wow.
Ang isig kadaplin maoy baha na. Ayan medyo mo.
Pagkaisig sa diri ah.
Di magbaktas ra ko ibilin sila ng Robinson.
Bili ko asa man nimo ibutang diri?
O malay dahil Robinson.
Wa mo kay kabutangan diri ah, kaya dito sa gawas abot na ng saka naman katkat naman diri diri ah. Eh? Katkat ko ay di ko no.
Ang kat-kat na, na din ay tiil.
Doon, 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 pasok doon, pasok doon. Sa kwarto, sa kwarto ko kayo magluto ako. Doon, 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 kami. Eh, hindi ko ako no, may kat-kat. Kay baha ko na. Huwag ka naman sa kwarto kasi andun yung electric. Ay, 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 ah. Ah, ikaw ang kilungkos aliya. Mapay. Arang sa purita sa tanan ko eh. Wa ko nung ikat ka, di baha ko na.
<laughs> Dali, hindi mo di mo na tiil.
Pwede na mag-away ko nga di ko yan. Po! Ano po? Ha?
Ano daw? Matalas? Anong matalas? Anong matalas? Ha? Takot ni mo, Aliyah, uy. Ano sinasabi mo? Akin ang matalas? Ang buhok ni mo. Lalabas ka? Ano? Lalabas ka? Wala. Swimming ka na doon pag lalabas ka pa. Ang matalas? Bakit matalas? Sa labas? Uy. Ano sabi mo? Nag-over ni siya ng
Grabe ng baha. Woo!
Ha?
Ayan, medyo nawala na dito ng tubig.
Ha?
Nawala na dito ng tubig dito sa may bandang ano, sa may dating ano, yung tawag nito, yung nagsira na, yung parang groceryhan.
Ay, gusto rin.
Bago darating ng S M S.
Ay, ay, yung S S S?
O, yung ano ba yon? Medyo mababaw dito pero baha pa rin. Dahil tumirik na yung motor, oh.
Ang kulit nyo kasi yung sinasabi ni Senyor eh. Yung hindi naman daw kailangan na umalis. Umalis. Kung gusto nyo lang umalis, ikarga ko lang muna dito sa mga... Opo, ikarga ko lang muna dito, dito sa dump truck ko sa garbage. Sila na bitaw nga katutatay? Sa madiri ah.
Oh.
Oh, dito sa sa sakay sa, sa, sa garbage, sinang dump truck sa garbage. Di pag-ingnan, di pag-ingnan, nag-ano, ano, di na ko.
Mm. Na, murag kuan. Murag ka nang naay, di ay daghan sakyanan nagi-parking diri as katong unsa rin nga mall, oh, eight eight eight, super eight eight eight.
It, it wala, dili, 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 pa, super agent.
Ang daghan naman sakyanan nagi-parking, oh. Wa siguro niabot og baha.
Ah, diya, siguro sa suod na village. Riverbank or ano, is, ano ba yan diha? Ah?
Yung yung super eight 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 ba nga ano ba?
Lagi, na, na may kuwan diha ah. Na may, na may, dili na nagitindid kina ba dyan kuwan diha ah? Na ba dyan village diha ah?
Ah, basin.
River, river, ano? Riverside o ano ba yun?
Riverbank.
Dili, Riverbank, Riverside o ano? Basta Castro, di Castro, ano ba? Riverbank at ay, ano ba yun? Basta kay naiusa diha ah. Diha sila nag-parking kay sarap may kuwan. Tuol silang ako pa.
Ambot man kanis, ambot man kanis S M, daghan na, ang daghan na tawo nagibaktas na laman oy.
Oh, ipapili na siguro lagi na po mga sakyan.
Sa S M. Isip pa.
Grabe.
Grabe. Kanina pa mo sa tipo, ano may ako dali ah. Nung taon na sila sa mga pisa dito, hagdan lang ang sixteen. Kaya gila na lang mag-second floor. Ang ang room lang kaya, wala. Lubog lang. Ah, juga ni kay diri nagpa-post din sa murong sila ng hipos. Ipang-hipos na siguro sa mga gamit. Aroy, ang kang ayang idumit ng kuan, hipos pa ka niya.
Yan lang.
Kung ano.
Hindi kaya kuya, pag kotse.
Mala malalim.
Paglagpas ng S M,
Ah, sige, sige, salamat.
paglagpas ng tulay, ibabaw, nakatirik na sila lahat doon. Pag marik, ang lalim lalo.
Sige.
Hanggang Big R.
Ah, okay, okay.
Yung tulay lang bukas, nandun na yung mga motor, mga motor, dami na tumirik.
Sige, sige, salamat sa update.
Ito kaya, yung nasa likod mo.
Okay, sige, salamat, salamat sa update. Thank you, thank you.
Kaya stack up lang kayo dyan.
Oo, tatabi lang ako. Palipas ako ng ano, baha.
Sa S M ka na lang mag-park.
Ha?
S M.
Wala daw, di daw kaya. May, nag, may, may nagsabi sa akin.
Na?
Hindi daw kakayanin ganito sasakyan. So, hanap mo na ako. Dito ako sa may banda mo doon na sa may S M. S M S. At kaya pala ang dami sasakyan dito naka, naka, ano, nakaparada.
Huwag mo nang ilusog yan, kaya baka tumirik ka.
Kaya nga, ha, dito ako banda sa may S M.
Huwag na nga, kasi nga, baka, basta ang i-update, kanina pa lang update, gusto ko itong oras na ang tanong dahil, if, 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 if padong diri sa metal, lubog na sa adyo na diha, padong pasok ng Marik, wala na yung mapasukan sa Marik, pati doon sa bangko.
Oo.
Tapos, mag, ano ka pa, eh, titirik mo yung sasakyan mo.
Di, tatabi ako dito. Hanap ako ng matabihan.
Kaya nga, huwag mo lang ilusog yan, kasi baka tumirik ka na dyan sa gitna.
Oo. Grabe yung ano.
Ulit mo kasi. O pwede na tayo kung pwede dito mag-park sa S M.
Pwede?
Ha?
Pwede ko no?
Pwede mag-park sa?
S M?
Pwede mag-park sa S M.
Ambot na magkalagay. Basig puno na pod.
Naman sila dito sa taas, sa itong open park, open parking nga sa tumitan.
Still parking. No. Puno.
Wala nga, wala nga, wala nga maparkingan sa sasakyan, ha? Ha?
Puno, puno.
Puno, puno?
Wala na daw eh. Boss, may paparkingan mo ba?
May parking na po na sa loob, sir eh.
Sige, dito lang ako. Palipas na lang ako ng ano. Diyan ako sa may, ano eh, sa may Marek. Pwede ba dito lang? Dito lang ako, di na makualis.
Sige, huwag yun ang kaalis sir. Parkingan nyo lang dyan.
Ah, okay, sige, salamat ha. Salamat, salamat. Eh, ano ko lang, eh.
May ano ba? May five nine ka ba na
Ano?
Dito daw, dito. Eh, di, dito lang sa bungad.
Saan asan na banda?
Wala, puno na daw yun sa ano, sa loob.
Bungad lang?
Sa ano, sa S M.
Uy, baha sa isip. Uy, baha sa isip.
Wa, ang wa pun, pero puno ng mga sakyanan.
Wala yung maparkingan?
Wa na yung maparkingan.
Paano ka maghintay dyan? Eh, lahat naman dyan na parking. Sino ba kaalis dyan? Wala naman sila kaalis.
Di, baka mamaya-maya mawala na tong ano, baha.
Pangawa ka kay paano kayo pa yung ano natin ngayon ha? Ang mga dam, ang mga dam, ang mga kuan, nag nag Huwag na makulit, Abiya.
Ayan mga katrops. So dito muna tayo mga katrops dahil wala na, hindi na talaga <laughs> kaya mga katrops. Doon pa tayo sa unahan sana, malapit na lang sana pero wala. So yung sasakyan natin hindi pwede, may nag-update sa atin kanina na pag mga ganitong sasakyan ng mababa, ah, wag mo nang ituloy. So makikinig na lang tayo sa kanila kasi mahirap na. Ah, magbaka sakali tayo doon tapos baka magkaroon pa tayo ng problema ng sasakyan, ah, mas lalo na tayong mapagastos tuloy na wala sa oras. So ayan, so thank you mga very much mga katrops. At ingat po tayong lahat dahil sa ganitong sitwasyon natin, ah, nasa baha. Kaya sa lahat, ang dami naglalakad kanina mga trops. So ulitin ko, ah, ingat po tayong lahat nang dahil sa bagyong ano to, Maricar. Kaya ayon, so ingat-ingat po tayo. Bye-bye mga trops!